So ito mga KatambayBicol, kung mapapansin nyo yung daloy ng traffic dito sa bayan ng Lupi, medyo heavy pa talaga, todo traffic pa rin gawa ng ginagawang kalsadang ito. So update po tayo ngayon. Ayan, ipinapakita ko sa inyo mga KatambayBicol yung sitwasyon ng kalsada dito sa bayan ng Lupi. So ito po ang nagbibigay ng matinding traffic, itong ginagawang kalsadang ito. So hindi daw sila makagalaw ng maganda gawa ng yung mga sasakyan, maraming marami talaga. Ayan. So ito pong mga sasakyan na to galing, sir, shout out sir.
Shout out, salamat.
Ito pong mga sasakyan na to galing po itong Manila. Sir. <laughs> Galing po itong Manila. Ayan, yung magbabiyaheng Manila papuntang Bicol. So makakaranas kayo mga KatambayBicol na ganitong matindi-tinding traffic. Sir. Matindi-tinding traffic dito sa bayan ng Lupi. Ayan, napakahaba, magkabilaan. Sir. Shout out po sir. Ayan, so grabe. Yung mga gitang natin mga pulis, ito ang nagbibigay pa rin ng pagluluwag dito sa nagbabantay dito sa bayan ng Lupi. So mga katulong dito sa pagmamando ng traffic. So grabe oh. Shout out po sa mga pulis natin dito sa bayan ng Lupi. Grabeng traffic mga KatambayBicol. Grabeng traffic to. Matindi. Sir, KatambayBicol.
Oh, napanood kita kahapon.
Opo. Shout out po. Grabe oh. So grabe, heavy, heavy duty mga KatambayBicol. Grabe. Talagang makakanasan yung traffic dito sa bayan ng Lupi sa araw na to. Ayan po, ipinapakita ko sa inyo mga KatambayBicol. Ayan. Biyaheng ano to, Sorsogon, no? Donsol, Pilar, Sorsogon. So galing Maynila to. So ayan. Talagang matinding traffic. Magkabilaan, yung galing Bisaya, Bicol, Mindanao. So papuntang Manila. So magkabilaan mga KatambayBicol yung, ay sir, shout out. Magkabilaan mga KatambayBicol yung nakakaranas ng traffic ngayong araw na to. Galing Bicol, lalabas ng Maynila. Yung galing namang Maynila, papasok dito sa Bicol. So kung makakadaan po kayo dito sa bayan ng Lupi, so makakaranas po kayo matindi-tinding traffic. So shout out, shout out po sa inyong lahat. Sir. Grabe, oh. Shout out.
Grabe, heavy duty. Heavy duty, heavy, heavy talaga ang traffic. Talagang matindi. Ayan po. Haba ng traffic. Grabe oh. Sir. Oh. Ayan. Grabe, walang tigil na traffic. Talaga, todo. Sir, shout out. Sir, shout out. Grabe oh. Oh! So, ito na mga KatambayBicol. So, update po tayo ngayong araw na to. So, kung makikita nyo mga KatambayBicol, ayan, gumagalaw po yung DPWH Region 5. Ayan, Bicol. So, itong kalsadang ito, ito ang nagbibigay ng matinding traffic dito sa bayan ng Lupi. So, ngayon, makikita nyo, ayan po, ino-operate na, nilagyan na ng mga lupa, tambak, tapos yung harang na bakal.
Grabe, magkabilaan mga guys. Ayan, galing Manila na biyahe. So, galing Bicol. Ayan, shoutout po sa inyo mga ma'am. So, ingat po kayo sa biyahe. So, galing Bisaya, Bicol. Ayan, matinding traffic mga KatambayBicol pa rin yung mararanasan nyo sa araw na to. Kasi may ginagawa pa ditong kalsada sa bayan ng Lupi, Barangay Kabutagan, ang ereyang ito. So, yung kalsadang bumigay yung ilalim niya. So ito po, ino-operate na ngayong araw na to. So sana matapos ito mga KatambayBicol ngayong araw na to. Kasi bukas malapit na ang holiday season. Ayan. So maapektuhan na matindi yung mga magbabiyahe papuntang probinsya. So sana hindi tayo magpasko dito sa kalsada sa Andaya Highway. Ayan mo. Matinding traffic. Sir, shout out. Grabe, matinding traffic mga guys ang nakakanasan pa rin ngayong araw na to. Gawa ng... Oh, shout out sir. Shout out, ingat. Ah, napanood niyo mga video ko? <laughs> Oh, sige, salamat sir, ingat. Shout out. So update po tayo ngayon mga KatambayBicol. So marami nagtatanong kung ito daw na kalsadang ito ino-operate na. So kitang-kita natin mga KatambayBicol ngayong araw na to. So nagpaalam tayo sa pinaka engineer dito. So pinayagan tayo magkuha ng oh sir, actual video dito sa paggawa nila. So ito po. Ito po ang nagbibigay ng matinding traffic na kalsadang ito dito sa bayan ng Lupi. Ay mga guys, kitang-kita nyo, ino-operate nila po ngayon kahit medyo matindi yung daloy ng mga sasakyan. So ang sabi ni sir, nahihirapan daw silang mag-operate gawa ng may mga dumaraan na mga sasakyan galing Manila to Bicol. Ayan. Ma'am, shout out sa inyo, sir. Kumusta yung biyahe? <laughs> Grabe oh. So nilagyan nila ng mga bakal, riprap na bakal. So sana matapos tong ano na to, riprap na to ngayong araw na to para bukas hindi na masyadong mag-cause ng ganitong matinding traffic. Ayan oh, tinding traffic ito mga KatambayBicol. Grabe.
So ngayon, ayan po yung pinakadelikado dito ang kalsada sa bayan ng Lupi. So ngayon ino-operate na ng DPWH Region 5. Ayan, Bicol. So ngayon, nakikita natin sila gumagawa, gumagalaw. So marami kasi nagtatanong kung itong kalsadang ito ino-operate na. So ito po. Ayan, walang tigil silang gumagawa po ngayong araw na to. Ayan o. So ito pong kalsadang ito ang nagbibigay ng traffic, matinding traffic dito sa bayan ng Lupi. So ngayong araw na to makakaranas po kayo na matindi-tinding traffic pa rin. Gawa ng may gumagawa po dito ngayong araw na to na mga bako. Ayan, nagtatambak ng lupa at nag-aayos ng kalsadang ito. Ayan, yung magbabiyahe po na galing Manila o galing Bicol papuntang Manila. Oh, shout out! So, magbaon na kayo mga KatambayBicol na matindi-tinding pasensya kasi may mararanasan kayong matinding traffic dito sa bayan ng Lupi. Ayan, itong kalsadang ginagawang ito. Matindi-tinding traffic mga KatambayBicol yung mararanasan nyo. So ito mga KatambayBicol na mga sasakyan na to, papunta itong Manila. Grabe. Ayan, talagang matinding traffic mga guys ang mararanasan nyo ngayong araw na to. Gawa ng itong kalsadang ito ginagawa sa oras na to, sa araw na to. Oh, sir. Oh, pare.
Ano?
Shout out.